Hi guys! It's Yanki and welcome back to my vlog! So, for today's video, pumunta tayo ng Nabana no Sato. Yung nabanggit ko dun sa last video ko. Kasi pinutol ko na yun dahil baka mamaya masyado na siyang mahaba. Kaya yan. Tara!
長島スパーランドがあるね。そんなとこまで。
To my friends. Da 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 da. Da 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 da. Da. <laughs> Hindi alam yung kanta. Sa ano yun eh? Sa Dragon Ball. <laughs> Yan, medyo malapit na tayo. <laughs> Ito si Daddy eh. Okay, ang price nila, 2,500. So nasa ano siya, 1,000, nasa 930 pesos ang isang tao. Buti na lang wala masyadong pila kaya yun. Medyo madali tayo. <laughs> So, ayun guys, dito tayo sa Nabana no Sato. Ang kulit ng anak ko. Ilang beses na rin kami nakapunta rito. Parang pare-pareho lang din. Pero ngayon yata parang ang ganda ng ano niya eh. Kasi last year hindi kami nakapunta dito. Ayan yung itsura niya. Marami siyang Christmas light. Hindi pa kasi masyadong madilim kaya hindi pa ganun kaano yung ilaw. So update ko kayo later. Papakita ko sa inyo kung ano itsura dito sa loob.
So, ayan guys, pwede kang maghugas ng paa. Hugas ka ng paa dyan. Pahinga ng paa mo. So, ang ganda.
レストランなんか撮ってもしょうがない。
So, ayun guys, meron din sila mga restaurant dito sa loob. Pero hindi kami kumakain dito kasi mahal. <laughs> Mahal siya. Hindi pa namin natatry kumain sa mga ganitong lugar.
その辺から撮りたい。
Ayan. Mas prepare namin sa mga family restaurant, sa mga buffet, yan, ganyan. Mas nakakamura kami pag ganun. Kaya syempre, di ba, hindi naman tayo mag-isa sa buhay. May pamilya tayo, kailangan natin magtipid-tipid kahit pa paano. Kaya, ayun.
ないな。今コメントにやったら。
Ang saya nila, oh.
歩きながら撮りたいね、ママ。こういうの。回してる？回してる。
Kire.
めちゃくちゃぼやけてる。見て。どうしたら治る？ぼやけてるよ。なんで？
So, ayan guys, papasok tayo ng tunnel. Ipakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda.
Or siguro mas maganda. Alay lakad, alay lakad tayo, alay lakad.
二人ともこっち向きや。
Alay lakad talaga pinunta namin dito. <laughs>
パパはパパ撮ってるわ。
Alay lakad talaga pinunta namin dito, kala nyo ba? <laughs> Yung asawa ko, ay. Diba? Isyo keme totteru. <laughs> ママとカズが邪魔してて。
そう。
一生懸命撮ってるんだけど。
また邪魔しやがった。
ほら。
また音声は全部消すからね。
うん。
いいよ、別に。
温泉？
温泉じゃない。
<laughs> Ay, ganyan ako perfect tripa niya eh. Ay, buti na lang mainit ngayon. Nainitan na ako. Lahat nagkapalit akong damit, nagsuot lang ako nito. Nagdala pa naman ako ng ano.
ママ、イエーイ。
<laughs> Pinapakuhaan ko siya ng vlog eh. Ay, sa beat sa camera. Pinapakuhanan ko rin siya. Ayun. Meron pa dito. Sobrang ganda. Papakita ko sa inyo. Dito lang tayo sa tunnel. Tapos meron pa sa tabi nito, meron pa tunnel. Ano kayang tema ngayon? Dati kasi ano eh, may Fujisan, may mga fireworks, gano'n. Tapos meron mga sea, yan, yung ano tag dito, dagat. Ngayon, hindi ko alam kung anong tema nila. Yan, pyramid yung tema nila ngayon. Nag-iiba yung kulay niya, guys. Kazu! Mao! Mama no chikaku ni ite, ha? Hindi ako may kaya, otoku. Hata. Nadami kasing tao, baka mamaya mawala sila sa paningin ko eh. Dahil ko silang tinatawag. Yung asawa ko, okay lang yan. Wala si daddy. Matanda na yun. Asawa ko, kaya niya na yung sarili niya. Matanda na yun. Ayun pala, nandun sa unahan, di ba? Ang ganda. Ayan.
パパ多分絶
Ayun o, main ni Oru.
対。
Itong dalawa lang, kahit may phone silang dala. Siyempre, baka mamaya, hindi ko sila makontak.
邪魔だ。
Kaya yun. Kailangan nasa paligid ko lang silang dalawa. Kire. Kazu, ay mao. Chikaku ni mieru ya, kana, kana, kana. Kono, nante no? Kore. Ora.
あ、上下があるのね。
うん、そうそう。
あ、戻った戻った。
Oo. Si Genie. Si Aladdin. Oh, Aladdin. Diba?
Tayo, kotse koy. Oide. Uy, 危ない。
前行けるよ、ママ。開いてる。
すごい、月も上でおるよ、ほら。
でも来年の企画もしてる。
おお、すげえ、綺麗。おお、すげえ。
あれ燃えてるの大好き。
見えた。お疲れ。
友達の分と。
Kazu wa doko ita? Ha? Kazu!
いいよ、別に好きなとこ行かしちゃいな。
うん。カズ、ほら、カバン持ってって。財布あるから大事に持っててね。うん。
1年前ない。
So, ayun guys.
あ、いたわ。
Ayan. Kaya sa ako, kinakausap ako eh. <laughs> Sa likod natin yung mga pyramid. Ayan. <laughs> Mamaya dadalhin ko ulit kayo sa isang tunnel. Iba-iba naman yung kulay nun. Pero parang nakita ko kasi kanina, ano siya? Parang blue, ganyan, green. Kaya dadalhin ko ulit kayo doon mamaya. Sa isa naman, sa isang ano naman, tunnel. Dalawa kasi yun eh. So, yun, inintay pa namin ito matapos kasi pinapanood pa ng asawa ko. Binibideo niya, ayan oh. Diba? Sulitin mo yung 2,500, Daddy, ah.
あれじゃない、あれなんだっけ。
ゴーストバスター。
違う、ゲームの。
あ、ゲームね。
なんだっけ、ピカピカピカピカ。
パックマン。
パックマンっぽい、そうそうそう。パックマンのキャラ。
Nawake nai darou ga. Eh no, pyramid.
あ、ピラミッド。
Eh. Magbubukas siya maraming ilaw niyan.
そう。
Oo, oh, di ba? Ganda oh.
真ん中のがピラミッドの王。あれ、なんでだ？
Liwanag.
俺の指が入ってた。最悪。やめろ、も
Yummy. Ayan guys, meron din dito parang food court. Yan, pwede kang kumain. Ang arte mo, parang artista. Ayan. Pwede ditong kumain. Meron silang, ano, parang food court.
う。マオ、こっから行くよ。あ、早い。ごめん。
Ayan, dyan tayo papasok sa Splendid Flower. Ayan, Splendid Tower, Flower. Ayan. Ah, sorry, sorry. Gumene. Yan, medyo masakit sa mata to. <laughs> Mag-iba yung kulay ko. Yan, mag-ibang kulay siya. Magiging white na siya. Yan, magiging... Oh, ang ganda!
俺さっき言ったの。
Ay, yellow na siya.
ママの後頭部しか映ってない。
Ah, sira na isa.
最初の方。
Pa-curve naman to, pa-curve. Pa-zigzag pala, zigzag. Tatlo na yung kulay. Ay, hindi. Lima. May purple, may white, may blue, may yellow, may red yata yung kanina. Nakita ko. Nakaupo kami ni Kazu. Nakaupo kami ni Kazu sa bench. Kasi may bench naman dito. Pwede kang umupo. Ayan. Hindi siya malamig. Kanina sobrang lamig niya nung pagbaba namin sa sasakyan. Pero nung ano, naglalakad-lakad na kami, tapos ang dami pang tao. Hindi siya masyadong malamig. Actually, nainitan nga ako eh. Pero hindi naman ako pinagpapawisan. Yan. Natatapos na kami dito. Punta lang kami ng ano, souvenir shop. Then, uuwi na yata. I don't know. Kasi, pagod ka. Tsukare ta. Tanoshi. So, ayun guys, dito tayo sa souvenir tsaka, ano, mga kainan.
マオは。
And,
いねえな。マオチンがいい。
so, yung binili nating ticket kanina, di ba 2,500 yon?
お土産でコーナーでいいんじゃない？
2,500 per head yon. So, lahat kayo per head, meron kayong 1,000 ticket. Na parang libre na rin siya. Parang 1,500 lang din yung binayaran mo kasi nga, yung ticket na yun, ibabalik sa'yo yung 1,000. Per head yon. Kaya yan, makakabili ka dito. Yan, may mga ano sila, souvenir. Kazo ka ba ni Mami? So, mayroon tayong 4,000 yen na ticket. Kaya pwede kahit ano na bibili natin. Meron silang yan, mga desserts. Ayan guys, ayan yung pinamili natin. Yan. Yan, pwede mong gamitin yung ano, 4,000 na ticket. Yung balik ng ticket sa'yo. Kasi 2,500 to, di ba? Ang isa. So, meron free na tag 1,000 yen ang isa. Bali, 4,000 yen to. Ayan, pwede mo siyang ipambayad doon. Pero pwede rin yung cash. Ganun. Ayan guys, ayan din yung entrance niya, ayan din yung palabas. Iriguchi to, exit, deguchi. Ayan. <coughs> Meron din dito ang ano, mga kine-kineme.
So, dito ko natatapusin ang ating vlog for tonight. Sana nag-enjoy kayo sa pinanood nyo na illumination dito sa Japan. Yan. Ayun lang kasi yung ano, ganun lang mag-celebrate yung mga Hapon talaga ng Christmas, ganun. Ayun lang yung time nila. Actually, ano nga to eh, hanggang May nga to eh. Kasi para kahit pa paano, maramdaman nila yung ano ng Christmas. Kaya yan. Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago nating video na i-upload. Bye! God bless!